At sinabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa ay ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Palakpakan po natin ang Panginoon. Yung mainam na palakpak sa Diyos. Hallelujah. Sumigaw sa galak. God is good. And all the time. Nakaupo na po tayo sa presensya ng Diyos. Naniniwala tayo na sa araw-araw ng ating buhay ay naandoon ang awa ng Diyos. Amen po ba? Naniniwala tayo na kung wala ang Diyos sa buhay natin ay wala tayong magagawa. Sa mga sandaling ito, kung natunghayan niyo po o narinig ang mabuting balita, ang mabuting balita ngayon ay doktrinal. Sabihin niyo po, doktrinal. Anong ibig sabihin ng doktrinal? Aral na pinagmumula ng ating pananampalataya. Amen? Yung punot dulo o dahilan ng ating paglilingkod ay nakasalalay doon sa aral. Noong unang panahon na yon, ang sabi ng Panginoon, sino ako ayon sa mga tao? Kayo naman, sino po ako? Natin ulitin po, doktrinal po siya kasi tumutukoy po ito sa ating pananampalataya. Dahil ang sabi ng Panginoon, sino ba ako ayon sa mga tao? Eh kung ang sagot ng mga alagad, eh kayo daw po si Elias, kayo daw po si Jeremiah, o ang isa sa mga propeta na buhay ng unang mga panahon. Ang sabi ng Panginoon, kayo naman, sino ako? Sumagot si Pedro. Ang sabi niya, kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Ang sabi ng Panginoon Kristo, mapalad ka Simon na anak ni Jonas, sapagkat Ang salitang ito, ang karunungang ito, yung kaalamang ito na iyong pagsagot ay di itinuro ng sino mang tao, kundi ng aking Amang nasa langit. Palakpakan po natin ang Panginoon. Yung mensahe po na ibabahagi ko sa inyo ngayon ay tungkol po ito sa kapangyarihan at otoridad na ibinigay ni Jesus kay Pedro at sa simbahan. Power and authority that Jesus gave to Peter in the church. Ito po mensahe na ito ay mahalagang maintindihan natin. Ano nga ba ang katotohanan mayroon sa mga Katoliko na nananampalataya? Magtatanong muna ako. Saan po nakasali, nakatindig, nakasandal, o malalim na dahilan ng ating paglilingkod sa Diyos o sa simbahan? Biblia ba o sa simbahan? Noon, ikaw ay Pedro, sa ibabaw ng batong ito itatayo ko ang aking iglesia at hindi makapananaig maging pintuan ng kamatayan. Ang tanong naman dito, sino ang bato? Si Kristo o si Pedro? Pero sa ating Katoliko, ang ibig sabihin ng bato diyan ay si Pedro. Saligan ng ating pananampalataya ay tatlo. Tatlo po yung saligan ng ating pananampalataya. Una, magisterium, simbahan, at tradisyon. Doon po nakasalig ang ating pananampalataya. Man ang inyong talian sa lupa ay tatalian ko sa langit. Ano man ang kalagan nyo sa lupa ay kakalagan ko sa langit. Ang tawag po doon, magisterium. Yung pamunuan o simbahan na pinahintulutan ng Diyos na gawin nila ang lahat ng kanilang gagawin, ay gagawin din ng Diyos sa langit. Yun ang una. Pangalawa, simbahan. Ang simbahan po, ang taga-implement ng batas na pinaiiral ng mga kataas-taasan. Tulad na ng iyong sacrament, seventh sacrament, eh galing po yan sa kataas-taasang mga namumuno sa ating pari. Yan ay kanilang pinag-usapan ng gusto. Yung mga prosesyon, yung simbang gabi, Yung mahal na araw, yung Christmas, yung posisyon, lahat ng ginagawa ng Katoliko ay nanggaling sa magisterium na pinaiiral ng simbahan. Ang layunin ng simbahan, paglingkuran ang Diyos. Ang pangatlo ay tradisyon. Ang ibig sabihin ng tradisyon, pinananariwa nito ang nangyari noong una pang napakatagal ng panahon, pinananariwa ng paggunita taon-taon ang mga nangyari noon. So ang layunin ng, ng, ng uh, tradisyon, pinananariwa nito taon-taon kung ano yung nangyari noon. Ganitong pagdiriwang, ang tawag dyan ay tradisyon. Pinapaalaala sa atin na si Kristo ay isinilang ng mag-asawang Jose at Maria sa sabsaban. Purihin ang Diyos. Katotohanan, may kasaysayan, may ebidensya ang Catholic. Bakit? Sa paglilingkod natin sa Diyos, wala namang ibang umakay sa atin kundi mismong ang Diyos. Wala daw makakarating kay Jesus malibang loobin ng Ama na kunin ng tao at ilapit kay Jesus. Sabi ng Panginoong Jesus, walang makakalapit sa akin kung hindi luluobin ng aking Ama na makalapit sa akin. Walang magtuturo tungkol sa Diyos kundi ang Diyos. Palakpakan po natin ang Panginoon. Okay, makinig po tayo. Pakinggan po natin ito, ay yung kapangyarihan at autoridad na ibinigay ni Jesus kay Pedro sa simbahan. Ang Mateo chapter sixteen verse thirteen hanggang nineteen na binasa natin, ang gagamitin ko lamang dito na talata ay itong verse eighteen and nineteen. Ito po ay tumutukoy sa kapangyarihan at autoridad na ibinigay ni Jesus kay Pedro at sa simbahan. Ang malalim na kahulugan nito ay hindi limitado sa isang simpleng interpretasyon. Hindi po limitado sa simpleng interpretasyon. Pero, narito ang ilang mga pangunahing punto na nais nating ibahagi ngayon sa inyo. Una, pag-aralan natin ang unang puntos na ito. Ang pundasyon ng simbahan. Pakiulit po.
The foundation of the church. Mahalaga po yung pundasyon. Ano nga ba ang pundasyon ng simbahan? Ang makinig po tayo. Ang bato na tinutukoy ni Jesus ay walang iba kundi si Pedro, na kinakatawan ng lahat ng apostol at huli ng buong simbahan. Ang pangako ni Jesus na itatayo niya ang kanyang simbahan sa batong ito ay nagpapahiwatig na ang simbahan na hindi lamang isang organisasyon, kundi isang buhay na katawan. Ang simbahan ay tinatag mismo ni Kristo kay Pedro. Kung uunawain natin ang mabuti, ayon sa kasaysayan, ang simbahang Katoliko ay tinayo mismo ni Kristo kay Pedro. Kung bakit sila nagtayo ng iba't ibang simbahan, iba't ibang mga sekta, kasi nagkaroon sila ng self-interpretation. Nakikinig po bang lahat? Pakiulit po, self-interpretation. Anong ibig sabihin ng self-interpretation? Anong ibig sabihin ng self-interpretation? Sariling pagkakaunawa at pagpapaliwanag. Nag-alisan sila, nagprotesta sila, mali daw, bakit ang mga Katoliko sumasamba sa rebulto, bakit daw ang mga Katoliko ay lumalapit pa sa pari, makasalanan naman, eh bakit ang, uh, ang mga Katoliko na yan ay nagpuposisyon pa, yung mga ganon. So meron silang mga kanya-kanyang laban na paniniwala sa Katoliko. Kaya ang tawag sa grupo nila ay mga Protestant.